Nag-slow down ako ng speed ko mga boss. 100 yung speed dito mga boss. Nag-80 lang ako kasi nakita nyo naman yung daan, no? Ensaymadang Pilipinas mga boss. Pang banana Q. Turon. At eto, suman mga boss. Suman kasaba. Ito yung mga pinamili namin, boss.
Chocolate milk, tsaka yung
Ito ang pinakamasarap gawin sa lahat mga boss. Ang mag-grocery, ang mag-shopping ng mag-shopping. White fish danggit, yellowfin tuna, kalihim mga boss, munggo, at ang paborito ng mga Pilipino, pandesal mga boss.
Yellowfin
Pandikoko and ensaymada. Kababayan mga boss. Welcome to Chetwynd. Ito yung mga boys, nag-moist na. Lamig. What's up mga boss? Kamusta kayo mga boss? Nawa po kayo ay safe ngayong oras na to kung nasan man po kayo naroon. <clears throat> Ngayon po ay araw ng Sabado mga boss. At wala kaming pasok sa IGA. At wala rin akong part-time. Ngayong araw na to mga boss, pupunta tayo ng Fort St. John. At may pinabibili yung anak ko. Ipapadala natin sa kanya. Merong isang friend si Jordan, yung anak ko, na pupunta yung parents niya doon. Ngayon ipapasabay lang namin sa kanya para mabigay niya sa anak ko mga boss. <clears throat> Gusto ng anak ko yung ano eh, Crispy belly, minudo tsaka adobo. Yun yung hinanda namin sa kanya na papadala namin. Ngayon pupunta kami ng Fort St. John kasi meron siyang pinabibili sa amin doon. Kailangan daw niya sa school. Okay. Sige. Hindi na nalilinis mga boss. Malamig na mga boss. Tingnan yung kulay ng dahon. Naantay lang natin si Commander at alis na tayo. May kasama kaming dalawa. Si Boss Eric, yung aming baker, at si Boss Robert. Katrabaho din namin. Sa kabilang department nga lang naman siya. Sa ibang department. Ngayon po ay mag-aalas 9 ng umaga mga boss. Siguro darating kami doon mga... Dahil mabagal ako mag-drive, siguro mga alas 11 ganyan. Sakto sa tanghalian. Dadaanan muna natin yung isa nating katrabaho mga boss. Si Boss Robert. Dito siya nakatira sa mismong town. Giniginaw pa mga boss, naka-jacket siya eh. Tingnan si Boss Robert, oh, giniginaw pa. Ang ganda na ng harap niya. May deck na, pang mayaman. <laughs> Yan.
Maaga akong gumising.
Maaga naman talaga, okay lang. Napakababa ng fog mga boss. Nakita nyo naman. Halos hindi ko na matanaw yung kalsada. Kaya nag-slow down ako ng speed ko mga boss. 100 yung speed dito mga boss. Nag-80 lang ako kasi nakita nyo naman yung daan, no?
Ayan na mga boss.
Gusto mo, may fog light ka ba dyan?
Oh. Dahan-dahan lang yung takbo ko kasi oh. Kita nyo naman. Next week mga boss, simula na ng snow. Pagi mga boss. Kaya dapat talaga maingat ka mag-drive mga boss. Hindi kailangan ng matulin. Lalo na sa ganitong sitwasyon. Okay na.
Karamihan sapatos ko Vans eh, Vans no.
Ganda nga eh.
Vans.
Ako din may pants din ako. Meron ka rin?
Mahilig ako sa mga ano, yung Vans na to.
Ma! Hawakan mo tong bag. Sayang ang tato.
<laughs> Si ano ka no? Natuwa ako doon. Lagi ako napanood yun. Ako? Maghuhugas ng pinggan. Sayang ang tato.
Mga boss, nakita niyo yung pormahan ko. Nagpatato ako sa katawan. Tapos pagbibitbitin ako nito, sayang ang tato. Pumili kami ng pagkain at may pinabibili yung anak namin mga boss. Mga boss, umuusok na yung bibig ko. Dito na kami sa loob mga boss. Dito maraming pagpipilian eh. <clears throat> Yan mga boss oh. Ensaymadang Pilipinas mga boss. At pang banana Q. Turon. Siyempre mga siopaw dyan mga boss. Yan nakakamiss sa atin mga boss eh. At eto, suman mga boss. Suman kasaba. The best.
Ice cream.
Sorry, it's okay. Oo, kasi
Ito yung mga pinamili namin, boss.
Mousse chocolate milk, tsaka yung
Ito ang pinakamasarap gawin sa lahat mga boss. Ang mag-grocery, ang mag-shopping ng mag-shopping.
Ayoko tapos may mousse.
<laughs>
Tapos may
Para lang to sa mga maraming pera mga boss. Pero sa mga katulad namin na <laughs> alam niyo na na kailangan magtipid, eh tama na yung isang beses na kami papasyal dito mga boss. Para lang sa pagkain talaga, yung pangangailangan lang namin. Dito kami kakain ngayon mga boss.
Bibig lang ako.
Whew! Busog kami mga boss.
Lamig.
Whew!
Sabi ko kay Joanna, bago na kasi yung kuhanin mo.
Ito na yung ano mga boss, huling biyahe.
Aalata.
Kaya niya yun.
Tulungan mo naman, sabi mo, tulungan mo naman.
Oh.
Oh, isang bahay naman kayo. <laughs>
<laughs>
Dito kami ngayon mga boss sa Mama Panda.
Buksan mo nga yung kotse. Ano daw?
Dami nito ah. Mga boss oh, isa to sa pinabibili ng anak ko. Fudgy bar, paborito niya. Saka Piattos mga boss. Mahilig kasi yun sa mga gantong kutkutin kapag siya'y nagko-computer.
Masarap. Sabi ko masarap ito, paksiw, panga ba? Puro panga.
Dahil, nangat na ni Boss Eric yung laman. Puro mga dried to.
Puro masarap ito, paksiw, no? Puro panga.
Dried fish danggit.
Mahal. No.
Danggit.
Ito.
Ay, ano yan, boss?
Panga, masarap to, paksiw.
Ah, panga. Ayan, mga boss, sarap.
Oo. Panga, yellow pin to na to.
Yellow pin tuna.
Oo.
Ayan, ang mga paninda dito mga boss. Angat naman natin itong isang freezer.
Paano kakamyas?
Kamyas ma. May crabs.
Okay.
Mga boss oh.
Paano nga to?
Okay.
Box pa lang.
Ito, ano?
Ito, sa basket.
Basket. Ito rin oh. Paborito na anak ko. Itlog na pula. May kamyas dyan, ma.
Joanna.
Kalihim, mga boss. Alala ko sa Pilipinas, oh. Boss, may kalihim, boss.
Sarap.
Kalihim.
Yeah. Sarap yan, kalihim, no?
Munggo.
Oh, wala akong makita kanina.
At ang paborito ng mga Pilipino, pandesal, mga boss.
Oh, boss.
Alam na, betchin.
Magkano? Legit. Tres lang. Oh, matagal naman ito.
Pandikoko.
Kalimutan. Hindi.
Ensaymada.
Betchin, oh, kala ko kay Betchin na si Joanna.
Madam, pinopromote ko na yung ano ha. Yung mga Pilipino product mo, pinopromote ko na dito.
Okay.
<laughs>
Wala ako na
Assorted pastillas. Kababayan mga boss, nakakamiss to.
Wala makita ka
Buti na lang merong isang tindahan dito na Filipino store mga boss.
Gravy. Gravy.
Para hindi natin mamiss yung mga produktong atin mga boss.
Ano mas garlic o
Ubi bar, masarap. At ang paborito namin, hopya.
Ito pang ano, Bert, no?
May ayan, oh, kalamansi.
Saan ang kamyas?
Ito, kalamansi.
Wala akong makita.
Yun, yun.
Kamyas.
Oh, may ano ba ako maduduro?
Ito, tocino.
Pang ano yan, pang
Paborito ng binata ko.
Masarap to eh.
Ensaymada.
ito.
Masarap to pa.
Hopya.
Igado.
Igado. Ay pare, masarap yan. Pang igado.
Poland.
Rachel, magkano to, Rachel?
Poland na kopya.
Wala kayong frozen na ng ganito.
Punta lang kayo dito sa Dawson mga boss, sa Jenny Store. At hanapin nyo lang si Madam Rachel.
Si Rachel.
Madam Rachel, ayan si Madam Rachel. Oh.
<laughs> Si Madam Rachel.
Siya ang nagmamanage ito mga boss. Anak ni Madam Jenny.
How much? Saan ba doon ng Sa Four Seasons, sa malapit.
Hindi lang ito yung store nila. Meron din sila sa Fort St. John. Meron din pa kayo sa Grand Prairie.
Oo, meron din.
Meron din sila sa Grand Prairie, Fort St. John, tapos Dawson Creek. Ito pa. Nakarami ka ng dighay, busog na busog ka na. <laughs> Kanina di ka makadighay eh, no?
Hirap na hirap ako kanina. Hindi ako
Kalamansi. Siling pansigang. Lalaki niya, no?
May atas. Ako na talaga
Sipag ni Madam Rachel, mga boss, solo niya lang yan.
Mag-aasawa na ata yun eh.
Ikaw lang mag-isa talaga dito hanggang umaga hanggang gabi ka na.
Only on the weekdays.
Ah, weekdays siya.
Yes, weekends.
Pero pag may pasok ka na.
Pasok na yan.
Pag may pasok ka na.
Napasok sa school.
There's Tita Rose.
Ah, Rose, Tita Rose.
Kaya,
Chicharon, mga boss, oh.
masarap to eh. Ito lang yung binibigay sa akin sa ano.
Alin? Yep.
Oo, ito lang yung binibigay sa panaderia. Kasi soft drinks, masarap. Kape adobo.
Sa Pilipinas, yung Piattos. Alala ko nung bumili ako, ganito kalaki. Bilang na bilang ko lang yung laman sa loob eh. <laughs> Piattos, di ba? Bilang mo yung laman sa loob pagbukas mo. Ang panghalo-halo, mga boss, oh.
I don't know what to do.
Ayun.
Gato.
Bagoong. Mabagoong.
Wala bang hilaw na ano? Alamang?
Alamang.
Wala, ano lahat.
Ito yung masarap ilagay sa biko, yung niluluto nila ano.
Masarap sa kare-kare eh.
Ah, oo, masarap yan.
Oo, ito ang nilalagay.
Ano yan?
Panutsa.
Panutsa. Ayan, mga boss, oh.
Nilalagay sa biko.
Panutsa.
Panutsa. Panutsa.
Tapos, pansit. Mga canton noodles, mga boss. Nakakamiss sa mga ganitong ano, mga tinapay.
Thank you po.
Magkano to?
Ito na. Maganda sa Pilipinas. Alam mo yung sa palengke?
Oo.
Yung nakahilera sila sa palengke, bibili ka na lang. Ano, nakakano siya ganyan.
Magkano?
Parang ganito yung kababayan ni Joanne.
Oo.
Ay, ka na.
Bye, Rachel.
Bye, Rachel!
Bye.
Bye. Kalamansi oh.
Yung sa palengke, di ba mga nakahilera yung mga ganyan? Nakakamiss. Ganito na lang to. Lagyan mo doon.
Sa loob na lang. Ipagitna mo na lang doon sa kanila. Sa gitna. Oh.
1366. Kumuha ka na ng dalawa.
Rice is life, mga boss.
Magkano?
Dalawa na.
Kumuha ka ng dalawa. 1366 lang ba?
Mura na, no? Dati itin.
Dati 18.
Ilang kilo lang to? 8.
Oo nga.
8 kilos.
Eh, tapos yung binibili natin, may ilan yon?
$13 lang, mga boss.
Hindi, yung pino, oh.
Dito yung malaking bilog.
Oo,
Kalros.
Oh,
bilog-bilog.
Kalros to.
Sakura?
Oh, kalros.
Oh, ito. Sa Japan ba yan?
Hmm.
Sakura?
Hindi na, okay.
PR na yun.
Oo, PR na yun.
At ay, hindi na tanong, ate, PR ka na ba? Sa, no, hindi na.
May kakainan tayo, punta tayong sushi. Gusto mo?
No.
<laughs>
Wala sushi. Wala sushi.
Grabe dito sa Dawson na ba?
Hmm.
Grabe ang mga tao. Salamat sa Burger King. Busog na naman kami.
Para makita niyo yung maliit nating town.
Ng airport na, pababa ng airport.
Oh, mga boss, nandito na kami sa aming maliit na town, ang Chetwynd, British Columbia, mga boss. Para makita nyo kung anong itsura kapag gabi.
Baho ng amigos. Amigo.
Ayan ang itsura ng aming town, mga boss. Ayan ito. Tapos dito sila.
Hindi kita. Hindi kita makuha.
Ayan dyan, makikita yun dyan. Ayan na, papasok na. Ang ganda ng view dito. Ito yung mga ilaw nila. Tapos na ang isang araw na saya, mga boss. Bukas, balik na naman sa realidad na buhay. Trabaho, bahay. Trabaho, bahay.